Hello everybody! Welcome to my channel! Nagdesisyon na ang Israel, ang US na lumaban sa Iran. Ngayon, siyempre, ang buong Pilipinas nag-aabang sa true to life story namin diyan sa Pilipinas. Dito po sa lugar ko sa Beersheba, tahimik po pansamantala ngayon habang wala kaming pasok at habang hinihintay namin ang interview ni Sir Paul Jeans Lopez ng Cebu sa radio. With Thrill. Where's my Guwapo Bisaya interpreter? Kay Tagalog man ako, ako ang pina-interview ni Geraldine, nagtatrabaho siya. Pupunta sana kami ng market. Nag-lipstick muna po ako. At siyempre, idol ko si Rizal, kaya ganyan ang outfit ko. Nag-jogging ako ng umaga, hindi na ako nakauwi. Napasabit na ako sa bahay na ito hanggang makarating sa interview. Shout out po sa lahat ng mga hotel workers, lalong-lalo na po dyan sa Tel Aviv, Haifa. Nakakadurog ng puso. Hanggang ngayon meron pa rin, hindi tumitigil. Bye-bye! Parito ka. Shout out! Si Trill may pasa. Shout out siya dyan sa lugar niya.
Alam. Hi! Saan ba ako titingin sa camera? <laughs>
Dito. Practice lang.
Sorry na.
Yan o.
Ah, dyan. Kumusta na, Philippines? Okay lang kami <laughs> dito. Nahiya mo na ako. I-cut mo na lang.
Ganyan po talaga pag nagpa-practice sa una.
Ah, nahiya ako. Yung mga kamukha ko dyan sa Pilipinas, hello. Yung kakambal ko dyan. Actually, marami kami. Lima kaming magkakambal. <laughs> Kamukha ko. <laughs> Ayos lang kami dito. Ayun, kapag nag-boom, boom, boom, boom na, iba man ang boom, boom sa kanila dito kaysa boom, boom na iba talagang ano, sa himpapawid. <laughs> Takbo agad kami sa baba.
Mag-ano lang ako ng interview sa iyo. Ito ay, ano yung tawag dito?
Ano ba yan?
Biglang interview kay Trill.
Hindi nakain. Biglaan ba nahiya ako?
Anong gagawin mo? Pag nag-alert level na, mandatory daw yan, uuwi.
<laughs>
Uuwi ka ba?
Eh kung alam ko namang level ko, pas hanggat ang bomb shelter ay hindi nagigiba, laban pa rin. Mahirap po umuwi ng Pinas ngayon eh, sa mamahaling ano. Naranas ko na kasi nung pandemic, ilang years din akong nakatambay. Kaya ayun, ganun na lang. Sa ngalan ng shekel, alipin <laughs> alipin ng salapi. <laughs> Kailangan lumaban.
Totoo yan. Pero nasa Bible yan.
Oo.
In the end of times, maraming tao ang magiging maibigin sa salapi.
<clears throat>
Pero sa totoo lang, hindi naman namin sinasamba ang pera dito.
Um,
Yun yung makakatulong sa pamilya namin.
oo.
Yun yung paraan.
Yun lang ang kasi marami kayong ano.
Ako naman, sa karanasan ko, Talagang ang building dito ay nawawasak. Parang dinudurog na, pinupulbos na semento. Kaya hanggat maaari, nasa bomb shelter, nasa ilalim ng lupa. Para sa akin, hanggat ligtas kami, hindi kami uuwi.
Oo.
Ang lugar namin, Beersheba, ay tahimik. Pagdating sa Tel Aviv, Haifa, palaging may racket doon. Hindi ko alam ang sitwasyon nila, hindi ako pwedeng pumunta doon. Dahil nandito po kami sa Beersheba. Yan po yung sitwasyon namin.
<laughs>
Ngayon, paunahan sa pagtakbo sa bomb shelter.
Runner, naging runner na kami.
Dala si passport, dala si cellphone. At ang sarili.
Mm. <clears throat>
Wala nang ibang madadala.
Ito, sabihin ko lang totoo. Kapalan na ng mukha. <chuckles> Mukha talaga kaming pera sa totoo lang. <laughs> Dahil tayo, hindi naman lingid sa ating kaalaman, lahat tayo nabubuhay. <chuckles> Nabubuhay. Eh, kaya nabubuhay pa rin kahit walang pera. Oo, nandun pa rin yung ano. Kumbaga, naisip mo yung mga family mo, di ba? Siyempre, nakabalikat sa'yo. Ikaw yung meron eh. Kaya wala kang magagawa. Siyempre, meron pang maraming kakainin katulad ng mga anakis. Oh, may anak na akong isa. Oh, marami pa siyang kakaining bigas. <chuckles> Mahirap po pag ano.
Kaya nga. Lahat po kami mga OFW ay may mga dahilan kung bakit kami nagtatrabaho dito sa Israel.
Mm. Proud sa mga single mom dyan. Shout out sa mga single mom like me.
O, di ba?
<laughs>
Ano sabi ng anak mo?
Laban lang, mami. <laughs>
O, di ba? Alam ng anak niya kung anong hirap sa Pilipinas.
<laughs> Ah, laban lang.
Kaya laban lang.
Laban lang, mi. Mi?
Di ba?
<laughs> Mi. Oh.
Pero sa pamilya ko, umuwi ka na pansamantala.
Laban lang.
Ang pag-uwi po namin pag sinabing repatriation, hindi po yan pansamantala.
Hindi talaga.
One time entry lang po ang Israel. Kapag umuwi na kami, hindi na kami pwede ditong bumalik.
Mm. Pwede kaming bumalik pero traveler na lang.
For tourist-tourist lang. Travel.
Pero pag work, no. It's a big no.
Yun. Hanggat may pagkakataong naririto kami, hindi kami aalis.
Mm.
Hanggat ligtas kami sa bomb shelter, hindi kami aalis.
Laban lang. <chuckles>
Ika nga ni Ambassador Eileen Mendiola, tumatakbo kami sa bomb shelter, safe kami sa bomb shelter.
Mhm.
Hanggat may bomb shelter, buo ang bomb shelter, hindi kami uwi.
O, ni ba't ang puti natin sa camera? <laughs>
Dahil nasa liwanag ang ganda, kaya huwag kayo magtago sa dilim.
Ayaw. Hindi naman talaga ako kaputian. Kayo manggi lang ang kulay ko.
Malapit kami sa sikat ng araw sa bintana, kaya kapag lumipad ang bomba, kitang-kita po dito.
Tsaka ano, oh. Kaya nandito kami sa ano, kasi dito ang malaking bintana eh.
Ayan o, ipakita ko sa inyo. Kapag lumipad ang rocket, kitang-kita sa bintana. Ayan ang aming lugar.
Kitang-kita dyan ang Iron Dome maglipad.
Mm. <clears throat>
Okay? Magbababay na po kami dahil meron po kaming live interview sa Cebu.
Bye! Kita-kits na lang.
Shout out sa mga Bisaya dyan.
Huwag kayong mag-alala. Keep on prayer.
Bisaya ka, Tril. Ako, anong,
Magampo lang tani sa Ginoo, magsalig lang kay syempre wala, saan ba tayo nanggaling? Kung wala siya, wala rin naman tayo dito sa mundo, di ba?
eh, ano mang sabihin pag Bisaya?
Oh.
Ginoo, Ginoo tabang.
Oh, ano,
Ginoo. Paano magdasal sa Ginoo?
magampo, magampo. Magampo yung kasi iba-iba kasi ang ano natin eh, 'di ba? Hindi naman tayo naliligtas sa religion talaga. Ang ano ang pinaka mahalagang importante <laughs> yung relasyon natin kay God, kay Lord.
Amen.
Yun, at saka tatagin lang yung pananampalataya natin. Siyempre, oh, lahat tayo makasalanan, walang perfect sa atin, 'di ba? Oh, lahat tayo ano.
Teka, magkano ba yan ang inyong microwave, mukhang mamahalin?
<laughs> From US po ito, na gift lang sa aming kasama dito.
Naligaw lang po ako dito. Naligaw lang ako dito.
Kaya ayun na iniwan.
Ayan, iniwanan. Iniwanan ng mga mababait na USA.
Nalak. Mm. Hindi yan mga mababait na hotel, ay, ng guest ng hotel.
Okay. Yes.
Ayan. Okay na.
Okay, magbabay na kami.
<laughs> Ayun, basta walk by faith lang tayo. At saka, lagi tayong panalo dyan basta pagdating kay God. You will win! Ika nga!
Amen.
<laughs> Oh, God will answer your prayers greatly.
Amen.
Amen. Bye! <laughs> See you again. <laughs>
Please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy nyo masubaybayan ang labanan dito ng Iran at Israel.
Yeah. Hindi lang talaga ako nag-active sa Facebook. Dalang lang talaga. Wala eh, hindi, ewan ko, may pagkatamad-tamad din kasi akong mag-ano <laughs> sa ibang school.
Kasi po, kami po ay pagod. Para kaming binugbog after the work.
Oo. Iba ang ano.
Kaya minsan hindi nakakapag-online at hindi nakakapag-vlog.
Sa TikTok pa nga, pag naisipan lang eh. Wala lang. TikTok, TikTok lang. Enjoy, enjoy lang ang life. Panglipas ano lang sa pagod. Parang stress-free. Parang hindi ka halatang malungkot or na homesick. Ganyan ba? Parang ini-enjoy mo na lang yung life mo. Basta be happy lang always and be kind.
Okay. Bye-bye. Thank you.
Bye!